Magandang araw sa inyong lahat. Bukas po ay kapistahan ng San Francisco de Asis sa Pulong Bunga. Pero alam niyo ba na ang imahe ng San Francisco de Asis sa Pulong Bunga ay dati sa Pulo Saging? Yun po ay natagpuan ni Esteban Bayan na lalong kilala sa tawag na Kabesang Teban sa bundok ng Tagaytay. At ito po ay namana naman ng kanyang anak na si Jacinto Bayan na isang mensahero ni Ladislao Diwa. Ang nasabi pong imahen ng San Francisco de Asis ay dala-dala lagi ni Jacinto Bayan sa kabalyerisa niya, sa kanyang likod habang siya'y nangangabayo at dinadala ang mensahe doon sa mga rebolusyonario. Dahil po siya ay mensahero ni Ladislao Diwa. Yun. At sa mga paglalakbay niya ay lagi siyang ligtas. Dahil yun ang ginawa niyang pinakagamit sa katawan, pananggalang sa katawan. Yun po ay noong panahon na ng kapayapaan, yun ay hinihiram ng Pauling o Pauli ng Sido.